Hi guys, magawa tayo ngayon ng ano, ng sinigang na hipon. Kaya ano natin itong ano, yung spinach. Lagyan na nat-, lagyan natin ng madaming spinach. Ayan. Ito yung ating mga ano, yung mga gulay, yung radish, eggplant, okra, ayan. Saka yung ating, ayan, tomatoes. Wala tayong green beans kasi wala tayong nabili. Kaya ito lang ating gulay. Lutuin natin ito lahat kasi masisira lang naman, di ba? Gamitin na lang. Ayan. Ang daming ano. Ang daming gulay. Spinach. Tinatanggalan ko yung dulo ng ano, ng pinitas yung dulo niya. Ngayon guys, yung ating hiwain yung okra. Ayan, oh. Pag hindi ko kasi lutuin, masisira din naman to. Ayan, di ba? Ayan. Kaya, lutuin na lang natin. Ayan, okra natin. Tapos, next, yung ating radish. Ayan yung radish. Ubusin natin yung radish kasi yung asawa ko mahilig nito. Pag sinigang, mahilig siya sa radish. Kanina kasi hindi maliwanag ang dilim. Ayan. Ayan na yung ating okra. Oh. Ayan natin. Itong ating radish naman yung uh, tawag dito? Daikon tawag nila. Ubusin na lang natin.
Naliligo na yung asawa ko. Ang amoy, ang amoy ng radish, ang, ang bango. Ang purol ng ating kutsilyo, may may ano ko diyan, yung ayan. Ang purol ng ating kutsilyo kanina, ayan. Ito. Ayan, di mas ayos. Kaya lang dahan-dahan tayo kasi ang ano talaga, ang sharp niya. Kasi ilang beses na ako na nasugatan, nakat yung finger natin. Ayan. Ayan. Okay na siya. Yung ating lulutuin. Binabalatan ko ito kasi alam nyo, yung kanyang ano, yung kanyang skin, maano, parang plastic.
Hindi sana itong gagamitin kong eggplant. Kaya lang wala akong makitang eggplant na yung pahaba. Ito lang. Ito lang ang nandoon. Balatan na lang natin kasi yung balat niya parang plastic. Hindi mo yan makakain, yung balat.